Eto na nga mga paps, kung napanood nyo yung nakaraang video natin, eh ngayong araw na to pagkukumparahin naman natin tong Rusi Classic 250 dito sa Rusi Classic 250i, yung FI version mga paps. Siyempre napakarami rin ng binago ng Rusi dito sa bagong motorsiklo na to. Pero ngayong araw ang main focus natin, dahil na-review na natin tong 250i, syempre itong Rusi Classic 250 na carb version, no. Pero bagong lahat, syempre kung gusto nyo mag-inquire para dito sa motorsiklo na to o sa iba pang motorsiklo ng Rusi, pwede kayo mag-message dito sa number na to or pwede nyo silang tawagan, hanapin nyo lang Sir Alan. Shoutout na rin kila Sir Ned at kay Sir Raymar na nag-assist sa atin dito sa Rusi Dasma, no? Napakadali lang hanapin ang shop nila dahil sa tapat lang to ng Robinson Dasma. At dahil nga na-review na natin tong Rusi Classic 250i mga paps, magfo-focus tayo sa Rusi Classic 250 or yung carb type version nito. So simulan na nga natin kagad dito sa harapang bahagi ng motorsiklo. Kung napansin nyo mga paps, yung harapan nito eh mas classic looking para sa akin dahil meron siyang parang grill dun sa kanyang headlight, no? Ang pagkakaiba nga lang nila, kung napanood nyo yung video natin nitong Classic 250i, eh LED version na to mga paps, samantalang eto namang carb type version is bulb type pa po, no? Sobrang angas lang talaga para sa akin mga paps etong grill design dun sa kanyang headlight para din sa carb version netong Classic 250. At samahan nyo pa ng napakagandang kulay ng kanyang fork. So mas nagustuhan ko nga yung kulay netong Classic 250 fork compared dun sa 250i, no? Dahil gold version siya. Yung isa naman black version, ang hindi ko lang sigurado eh kung pwede mong palitan yung kulay nun. Although pareho lang sila ng fork, kulay lang talaga yung nagkaiba. Pagdating naman sa signal lights mga paps, pareho lang din. Ang pagkakaiba lang mga paps ay yung kanilang pwesto. Kung napansin nyo doon sa Classic 250i, medyo mataas yung pwesto niya at halos ka-level niya na yung headlight. Samantalang dito naman sa Classic 250 na carb, nasa ibabang bahagi ng headlight yung kanyang signal light, no? Ang isa pang pagkakaiba ng dalawang motorsiklo na to mga paps ay yung kanyang rim set. So eto nga, naka-rim set tong Classic 250, samantalang naka-mags naman yung Classic 250i mga paps. Depende yun sa inyo kung ano mas preferred nyo, no? Pero para sa akin, mas maangas lang yung dating kapag naka-rim set ka, lalo kung classic yung motorsiklo mo. So, ang pinaka-cons nga lang neto is, syempre dahil nga naka-rim set pa to mga paps, is meron pang tube to. Unlike dun sa Classic 250i or yung FI version, dahil naka-mags na siya, Tubeless tires na po yun. Ang sukat naman ng gulong nito mga paps is 110 by 90 by 17. Dahil nga pareho lang ng sukat ng gulong at pareho mismo ng gulong to sa Classic 250i, sa tingin ko pwedeng i-convert to into a tubeless tire. So bibilan nyo lang siya ng tinatawag na airlock. Pero again, di ko sigurado mga paps. So sa mga naka-Classic 250 owner dyan, lalo na yung mga naka-rim set, comment down below kung paano nyo nako-convert mga paps yung mga gulong nyo into a tubeless tires. Para syempre may idea rin yung mga ibang nanonood ng video na to, lalo na yung mga planong kumuha na itong Classic 250. Itong Rusi Classic 250i mga paps is yung FI version, samantalang ito naman yung Rusi Classic 250 or yung carb type version. So yun lang yung pagkakaiba pagdating sa kanilang makina, no? So same lang ng power, same ng engine specification, at bukod doon syempre mas matipid yung FI version dahil nga naka fuel injection na yun. So pareho nga matte gray yung kulay na itong dalawang motorsiklo na to mga paps. At kung napansin nyo, pareho-pareho lang din sila ng design at pareho rin silang 12 liters pagdating sa kanilang fuel tank capacity. So meron pa rin tong Rusi na emblem dito sa gilid ng kanyang tangke. At ang nakalagay naman dito mga paps is Classic 250 lang dahil ito yung original version nga ng Rusi Classic 250. Samantalang dito naman sa kabila ay yung Classic 250i or yun yung indicator na ito yung FI version. Pagdating naman sa handlebar na itong Rusi Classic 250 mga paps is cafe racer look po siya at kung mapapansin nyo, medyo T-spoggy at yung mismong handlebar niya mga paps doon nakakabit sa kanyang front suspension, no. T-spoggy siya dahil pababa yung handlebar nito, meaning to say mas nakayuko tayo mga paps kapag ito yung motorsiklo na minamaneho nyo. Unlike do sa Classic 250 na mas angat yung kanyang handlebar dahil nga scrambler look naman yon, mas relax yung position lalo pag naglo-long ride kayo. At dahil nga scrambler look na tong Classic 250i mga paps, mas madaling palitan at mas madaling baguhin yung kanyang handlebar, no. So naka-stem na po kasi to, meaning to say nandun na sa gitna mismo, hindi na sa mismong suspension nakakabit yung kanyang handlebar. So mas madali na lang, halos plug and play na lang din pag nagpapalit na kayo ng ibang handlebar. Depende sa mga trip nyo, no. Pero depende rin naman kung ano mas trip nyo dito sa dalawang to. Either scrambler look or etong cafe racer look. Ngayon, pagdating naman sa upuan mga paps, mas malapad nga yung upuan netong Rusi Classic 250i. Mas maganda dahil pwede po kayo magangkas. Mamaya ipapakita ko naman yung sa Classic 250 kung bakit sinabi ko medyo mahirapan tayo magangkas doon. Mas malambot din yung cushion netong sa Classic 250i mga paps at mas malapad yung para sa ating mga OBRs. Hindi kayo basta-basta mangawit lalo na pag long ride. Ito naman Classic 250 or yung car version mga paps, mas maiksi yung kanyang upuan, no? At medyo mas manipis din siya kumpara sa Classic 250i. Kaya sinabi ko kanina na medyo mahirapan kayo mag long ride or mag-angkas kapag ito yung motorsiklo na dala nyo. Depende na sa inyo yun mga paps kung gusto nyo palitan yung upuan, lalo na kung itong Classic 250 carb yung kukunin yung motorsiklo. Pero para sa akin, maganda to lalo na kung solo rider ka lang naman. Pero kung meron kang OBR at lagi kayo nagbabiyahe ng OBRs nyo, Eh mas maganda yung Rusi Classic 250i in terms sa comfortability ng kanyang upuan, no? Yung rear suspension naman neto mga paps, nakabaso na rin at dual suspension pa rin naman siya. Pero mas nagustuhan ko lang yung kulay dito sa Classic 250i na brown compare yung pagka-gold netong Classic 250, no. Maganda yung pagka-gold nung kanyang front suspension, pero pagdating sa rear, medyo mas nagustuhan ko yung brown dahil mas classic looks nga siya. Ang sukat naman ng gulong net sa likuran is 130 by 80 by 17 mga paps. So kapareho lang din nung sa Rusi Classic 250i. Kagaya nga ng sabi ko, naka-tubeless tires na lang yung sa 250i, samantalang dito is hindi pa siya naka-tubeless. Pero pareho na rin silang dual sport, yun yung kagandahan. Dahil same tires lang naman sila at depende na nga sa inyo yun kung gusto nyo mag-upgrade or gusto nyo palitan or gusto nyo i-convert into a tubeless tires mga paps. Yung grab bar naman na itong Classic 250 carb mga paps, may mga kurba pagdating sa disenyo at mas malawak yung spacing nito, mas maganda yung kapit ng mga OBRs natin. Hindi masyadong masikip sa daliri ng OBRs natin at hindi basta-basta maiipit, lalong-lalo na kapag bigla tayong napadaan sa medyo malubak na kalsada. Compare dito sa Classic 250i mga paps, mas round yung design neto. Pero kung mapapansin nyo, mas maliit yung spacing neto, mas hindi kakasya yung daliri ng mga OBRs or yung sino mang angkas nyo, no? So medyo masakit siguro kapag naipit tayo dito. So mas gusto ko yung dun sa Classic 250 na carb version compared dito sa Classic 250i or yung FI version. Pagdating naman sa signal lights at brake lights na itong dalawang Classic 250 na to, same lang ng design, same na LED na rin pareho at tsak nakitang kita at visible tayo sa gabi, no? Yung tambucho naman na itong Classic 250 carb mga paps is iba na rin yung disenyo compare sa Classic 250i. Kung napansin nyo, bukod dun sa mismong disenyo, eto ay meron pang heat guard mga paps. Yung Classic 250i naman is wala na siyang heat guard at ang isa sa pagkakaiba ng tambucho niya eh meron na siyang parang chrome na tip design dun sa dulo, no? Isa sa mga major upgrade naman na ginawa ng Rusi dito sa Classic 250 yung kanilang panel gauge. So pag-usapan muna natin dito sa dating version at kung mapapansin nyo, semi-digital yung panel gauge na itong Classic 250 na carb mga paps. So yung kanyang RPM is makikita nyo dito sa bandang taas na bahagi ng kanyang panel gauge, samantalang yung nasa baba naman na digital, dun nyo makikita yung trip, pati na rin yung speedometer at yung iba pang mga indicator. Dahil hindi pa activated yung unit, hindi ko maipakita sa inyo. Pagdating naman dito sa Classic 250i or yung FI version mga paps, fully digital panel gauge na. Kung gusto nyo makita yung pinaka-panel gauge na itong motorsiklo na to, panoorin nyo yung video na review natin ng Classic 250i. Ito yung link sa taas mga paps kung gusto nyo mapanood, or ito yung pinaka-recent din na video na in-upload natin. Para mas makita nyo ring maigi yung tambucho na itong Classic 250i mga paps, gaya ng sabi ko kanina, meron na tong parang silver or chrome na design dun sa kanyang tip na wala dun sa Classic 250 na carb. At bukod dun, wala na rin yung pinaka heat guard neto sa tambucho at talagang naiba na yung disenyo ng tambucho na itong Classic 250i compared dun sa carb.
Ngayon, pagdating doon sa tunog mga paps, hindi ko lang maiparinig sa inyo dahil hindi pa fully activated itong dalawang unit na to. Pero may konting pagkakaiba din siguro dahil nga magkaiba na rin talaga yung tambucho na itong dalawang Classic 250 na to. Isa pa nga sa pagkakaiba ng dalawang motorsiklo na to mga paps is yung kanilang mga handle grip. Although pareho namang makapit, design lang talaga yung pagkakaiba. Mas nagustuhan ko lang yung design ng handle grip dito sa Classic 250 Fi. At dahil mura lang naman ang handle grip mga paps, pwede nyo rin naman palitan yung handle grip ng motorsiklo nyo. Depende sa inyo kung ano mas preferred nyo at ano mas trip nyong design, kulay o kung ano mang babagay sa motor nyo mismo, no. Dahil nga sa handlebar netong Classic 250i mga paps, mas mataas siyang tignan compared dun sa Classic 250 na carb. Magkaiba rin kasi sila ng concept dahil nga itong Classic 250 mga paps is cafe racer look, samantalang ito namang Classic 250i is scrambler look naman. So depende sa inyo kung ano mas preferred nyo, depende kung anong mas trip nyo dun sa dalawa at kung mas gusto nyo ng latest model or mas gusto nyo yung cafe racer look, no. At yun na nga yung comparison video natin na itong dalawang Classic 250 ng Rusi mga paps. So kung nagustuhan nyo itong video na to, syempre don't forget to like, share, comment at subscribe na rin kayo sa YouTube channel ko. Syempre ingat kayo palagi mga paps dahil may pandemic pa rin. And of course, ride safe and peace out.